Aries, ang Aries, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay masigla lalo na kapag masaya ang pamilya mo. May matapang kang ugali, hindi umaatras sa anumang hamon kung nasa tamang katwiran, sa trabaho, tapat ka at disiplinado, ayaw mong umasa sa iba at mas pinipili mong gawin ang mga bagay ng mag-isa. Ayaw mo ng mga usapang mayabang. Ang gabay ng kalikasan mula sa mga bituin ngayong araw ay nagpapahiwatig ng pangangailangan ng pahinga ng katawan at isipan para sa pagbuti ng kalusugan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ayon sa pahiwatig ng kalikasan, sa trabaho, lagi mong sinisigurado na hindi ka magkakamali. Matapat ka sa iyong ginagawa para sa ikakaganda ng buhay ng iyong pamilya. Masaya ka kapag nasa tahanan at hindi mo basta ibinabahagi ang iyong talino sa iba. Maingat ka sa bawat hakbang dahil natatakot kang mawalan ng trabaho. Matahimik na araw ang gusto mo at palaging iniisip ang kalusugan ng pamilya. Ayaw mo ng mahabang usapan na walang kaugnayan sa trabaho. Ang gabay ng kalikasan ngayong araw ay nagpapahiwatig ng katipiran sa paglalabas ng pera. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini ayon sa pahiwatig ng kalikasan, hindi ka madaling makukuha sa mga suhulan. Sa trabaho, mas gusto mong magtrabaho ng tahimik at mag-isa ngayong araw. Maingat ka sa iyong mga sinasabi at ayaw mo ng problema dahil ito ang nagiging hadlang sa maayos na pamumuhay ng iyong pamilya. Hindi ka basta-basta naniniwala at ayaw mong makisuyo sa iba. Ayaw mo rin ng chismis at mga kalokohan, lalo na ang suhulan ng pera. Ang gabay ng kalikasan ngayong araw ay nagpapahiwatig ng katipiran sa paglalabas ng pera. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer, ang Cancer ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay matyaga at hindi basta-basta nagpapaakit sa mga suhulan ng pera. Sa tahanan, gusto mo ang masayang usapan at maalaga ka sa pagkain ng pamilya. Sa trabaho, laging handa ang iyong isipan upang magtiyaga sa anumang gawain.
kaya't magtatagal ang iyong kita, may paninindigan ka at hindi basta umaayon sa gusto ng iba, hanggat hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay mapagbigay sa iyong pamilya para sa kasiyahan ng kanilang pamumuhay. Sa trabaho, may ugali kang maunawain at matapang, hindi ka basta-basta nagpapasindak at sinisigurado mong maayos ang lahat ng iyong ginagawa, ayaw mo ng kausap na nagmamahusay, kaya iiwasan mo sila, mapanuri ang iyong isipan at sinisigurado mo ang lahat bago magbigay ng katalinuhan sa iba, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay masipag at may paninindigan sa lahat ng ginagawa mo. Hindi ka basta-basta naniniwala sa sabi-sabi at tinitiyak mong tama ang iyong mga desisyon. Sa trabaho, ikaw ay matyaga at hindi nagpapabeya sa iyong mga gawain, pangarap mo ang mataas na kita upang makapagbigay ng masayang pamumuhay sa iyong pamilya. Ayaw mo ng mga kalokohan pagdating sa pera. Ang gabay ng kalikasan raw ngayong araw ay nagpapahiwatig ng katipiran sa paglalabas ng pera at palaging pag-iisip sa pag-iipon para sa pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Libra,
Ang Libra ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay matyaga at maingat sa trabaho, tinitiyak na malinis ang bawat kita. Tapat ka sa mga ginagawa, lalo na sa iyong pamilya, upang mabigyan sila ng tahimik at maayos na pamumuhay. May malawak kang pasensya para sa pag-unlad ng kabuhayan at ayaw mo ng mga usapang may kinalaman sa suhulan. Ang gabay ng kalikasan ngayong araw ay nagpapahiwatig ng palaging pag-iisip sa pag-iipon ng pera. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ngayong araw, sa pahiwatig ng kalikasan, lumalabas ang iyong tapang kung kinakailangan. Sa trabaho, ikaw ay matyaga at disiplinado upang makaipon ng maayos na pera. Hindi ka basta-basta nagsasalita ng pabigla-bigla upang maiwasan ang sama ng loob ng iba. Ang gabay ng kalikasan mula sa liwanag ng buwan ngayong araw ay nagpapahiwatig ng lamang sa pagmamahalan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay laging naninigurado sa lahat ng ginagawa mo, sa trabaho, maselan ka at hindi mo gusto ang mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, sa pamilya, mas pinipili mo ang masasayang pag-uusap at hindi ka gumagamit ng mura upang mas maunawaan ka ng pamilya, mas gusto mo ang tahimik na araw sa trabaho, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay masipag at matyaga, lalo na sa trabaho, kung saan ang kita ng maayos na pera ay mahalaga para sa iyo. Maaruga ka sa pagkain ng iyong pamilya upang masiguro ang kalusugan ng bawat isa, may matalino kang diskarte sa trabaho, palaging naninigurado upang maiwasan ang anumang problema, hindi ka nagpapabeya sa anumang ginagawa at sinisigurado mong walang pagkakamali. Ngayong araw, ang gabay ng kalikasan ay nagpapahiwatig ng pagnanais ng katawan at isipan mo na magpahinga sa gabi, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay disiplinado sa buhay, lalo na sa trabaho. Hindi mo gusto ang mga pabaya at palaging naghahangad ng maayos na kinikita para sa kasiyahan ng iyong pamilya. Ayaw mo ng suhulan at sa tahanan, maingat ka sa iyong mga kilos, hindi basta-basta nagagalit at may mahabang pasensya, hindi ka nangangako ng hindi sigurado upang maiwasang mapahiya, mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa. Ang gabay ng kalikasan ngayong araw ay nagpapahiwatig ng katipiran at pag-iipon ng pera, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay disiplinado at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Sa trabaho, mas nais mong mag-isa sa iyong mga gawain, pinipilit na tapusin ang mga ito ng maayos. Pagdating sa pera, maingat ka at ayaw mong magtiwala kaagad, masinop ka sa kinikita para sa pamilya, at may matalinong pananaw sa bawat hakbang. Ang gabay ng kalikasan ngayong araw ay nagpapahiwatig ng lamang sa pag-ibig at katipiran sa pera, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.